Medyo late upload itong vlog na to, pero sabi nga nila, better late than never. At lalo na kung ganito kakulay at kasolid yung experience. So yun na nga, plano ko lang talaga magmotor papuntang Catanauan kasi attend ako ng reunion sa Catanauan, Quezon. So maaga akong umalis sa Manila para hindi ako abutin ng hapon at saka ulan. Solo ride lang, tahimik, steady, ganun lang sana. Pero habang papalapit ako sa Lucban, napansin ko na sobrang daming tao sa highway. May mga naka-costume, may mga naka-festival shirts, may stalls, may mga banderitas na sumasayaw. Sabi ko, uy, teka, parang may mali. Parang mali kung hindi ako dadaan dito. Pagpasok ko sa mismong bayan, boom! Pahiyas Festival pala. Grabe, ang ganda. First time ko talaga mapadpad dito sa mismong araw ng selebrasyon. Ang daming beses ko nang naririnig ang Pahiyas Festival sa mga kwento, sa mga pictures, sa mga listahan ng most colorful festivals sa Pilipinas. Pero iba pala pag nandito ka mismo sa Lucban. Yung mga bahay, grabe. Literal na nakadress up, iba't ibang kulay ng kiping na parang giant chips na nakalawit, nakalayer at nakapattern. Para talagang mosaic. Tapos may mga palay, gulay, prutas, mga native crops. Halos buong harvest ata nila nasa bahay nila. Tapos habang naglalakad ako, hindi ko mapigilang huminto-hinto. May mga batang tumatawa, may mga nag-aalok ng Lucban longganisa, merong kumakain ng pansit habhab habang nagmamadali sa gitna ng piyesta. Ang saya talaga at ang gulo, pero ang ganda. Ang dami ring turista at ang dami ding locals na proud na proud sa community nila. Parang bawat kanto may kwento, bawat bahay may sariling identity. At yung isa pang natuwa ako, kahit sobrang dami ng tao, ang warm at ang friendly ng lahat. Mapapatanong ka na lang na, bakit kaya ngayon lang ako pumunta dito? Tapos habang nagpipicture ako, bigla akong na-realize na ang swerte ko naman, napadaan ako dito ng biglaan at walang plano. Yung tipong hindi ko hinanap pero ako yung nakakita. Napaka-unexpected ng stopover na to na naging highlight talaga ng buong ride ko. Kung tutuusin, dapat tuloy-tuloy lang ako papuntang Catanauan, pero sabi ko, hindi ako aalis dito hanggang di ko naiikot itong Lucban kasi first time ko talaga at nakakatuwa. Napaka-surreal ng moment na, alam mo yun, first time kang makarating ng Pahiyas Festival, isa sa mga sought after na festival sa Pilipinas, eh first hand mong may experience. Kaya yun, hindi man agad ito na-upload pero worth it. Super worth it kasi hindi lang siya basta festival, experience siya. Yung, yung tipong uuwi ka na may bago kang appreciation sa mga traditions, sa mga creativity ng mga Pilipino at sa mga simpleng tuwa na makakita ng ganitong kakulay na kultura. Kaya kung balak niyang pumunta ng Pahiyas, nako, gawin nyo na, paghandaan nyo na next year. Huwag niyong hintayin na maging late upload din yung sarili niyong experience. Pero okay lang, masaya na ako na na-share ko to kahit delayed. Kasi memories like this, nako, napaka-timeless.